Pastor, ang ganda ng bahay mo. Maraming halaman.
Kapatid ko to.
Oh. Daming halaman, Lodi, oh. Daming halaman ng bahay ni Pastor. Oh.
Ito, kabuuan to ng bahay namin.
Ayan.
Nagkaano ng mga kapatid ko, naghati-hati na.
Ah. Pero ang ganda nito, Chinese bamboo.
Ito yung, alin?
Ito. Oh.
Yun din, nanay ko pala.
Ay, magandang, ma, naku po, ay, nanay ni Pastor, magandang hapon po.
Magandang hapon po, Nay.
Ah, bless, bless. Ay, ay, ayan, ayan, ayan.
Ginugod na Pastor.
Ayan.
Magandang hapon po.
Nanay ni Pastor. Pastor, eh, ilan taon po nanay niyo, Pastor?
seventy-nine siguro, mga eighty.
Se- seventy-eight lang, malapit na mag-eighty.
Ang ganda ng ano mo dito, Pastor, ng lugar mo, Pastor.
Dito ako lumaki.
Oh.
Uh, mula elementary, way back mga, kasi gumraduate ako eighty-two, eighty-three ng high school. Uh, di mga seventy, nineteen seventy-eight, grade four ako. seventy-nine, eh, grade five, eighty, grade six. Ito na, ito na kinabuhay ko nung araw. <clears throat> Pagdaragat.
Pagdaragat.
Dito sa Laguna de Bay o Laguna Lake. Nung araw, napakaraming isda dito. Itong lugar na ito.
Lugar na yan.
Kapag babagyo noon, dahil uh, malakas ang alon, malakas ang hangin, itong lake na ito, parang ano siya eh, na, nahahalo siya, ang bangos, nasa ilalim ng tubig siya, kaya lumulutang siya.
Umibabaw. Lumulutang.
Kaya pag kami pumalaot ng araw at nagbaba kami ng panghuli ng net, halos uh, ang dami namin nahuling bangus ng araw dito.
Umiibabaw pala bangus, no?
Oo, may ibabaw.
Ah. Ganun pala gumag ganun pala nagagawa ng pag nag-high tide.
Oo.
Oo.
Sa Chicks ba yan? Sa Chicks?
<laughs>
Interview kay Pastor.
Ah, interview kay Pastor.
Opo. Uh,
Isipin nyo, uh, ito ang bumuhay sa amin nung araw.
Pantay sa
Para, para magkasota si ano?
Daming isda, nakasurvive kami. Bagay, blessing ng Panginoon sa amin. Every time na pupunta ako dito, siyempre, medyo memory na lang.
memory na lang ngayon, Pastor, no?
Uh, baga, isipin mo, andun ako sa
Dali mo naman kami.
uh, laot, sa gitna.
Oo.
<laughs> Doon kami naabot ng bagyo minsan.
Sa laot.
Pastor, ano, ano po dulo niyan?
Oh. Grabe.
Tubig pa rin, tubig. Ay, tubig.
Ano, parang ganito din.
Ano, tubig? Lawa? Ay, lawa.
Oh. Ang tapat niyang pastor, Binangonan.
Parang, oh, kanto din, parang ganito, parang tagupan na lang doon.
Lawa, lawa. Ah.
Oh.
Pero mga gano'n po kalayo yan? Mga sampung kilometro?
Oh.
Malayo yata yan eh.
Mga
Yung lahat na nakikita niyo sa inyo po yan.
<laughs>
Hindi naman.
Lahat ng natatanaw, hindi yan. Anong, anong bansa na ba yun sa kabila?
Ipin mo niya.
Ito, ito pastor, yung mga bangka noon.
Itong bangka ngayon, noong araw ang bangka kahoy ang gawa, kahoy.
Kahoy, oh.
Yung mga eighteen
Ngayon, ano na to, fiberglass na.
Fiberglass na.
Ah, fiberglass na.
Pero ganyan ang ganyan ang itsura ng mga bangka.
Ah, ganyan, ganyan din ang style niya.
Oo.
Ah.
Grabe oh.
Kasi ang fiberglass medyo mas matibay kaysa nung araw.
Kaya bigyan mo nga ng ano to? Bigyan mo ng shota.
Ang kahoy kasi nabubulok.
Oo.
Pero ang disadvantage ito, pag lumubog ito, dire-diretso ito kasi ma mabigat.
Fiber.
Mabigat.
Kasi salamin ito, fiberglass.
Ah, fiberglass.
Nung araw yung kahoy nabubulok pero nakalutang siya kahit,
Ayun.
Nakalutang.
Ah, ganun pala yun.
kahit siya lumubog. Oh.
Nakalutang lubog. Mm.
Hmm.
Matagal nga lang ang buhay nito.
Oo, kasi hindi,
Tagal no.
Fiber.
hindi na siya nasisira.
So, yun.
Lalagyan din ng
Sa ngayon, sa ngayon, pastor.
Oh, motor, motor.
Ngayon, pastor, nagpapadagat pa rin kayo dyan sa Laguna de Bay.
Oh, hindi na.
Hindi na.
Nung mga way back nineteen eighty-seven, nang pumasok ako sa seminary, ah, uh, di mga twenty-one years old ako.
Oh, high school pa ako nung nung kay kay Aling Badong.
Eh,
<laughs>
Badong.
twenty-one years old na ba? <laughs> six,
Kala ko badang. Badang, oh.
twenty-six, eight. Ah, nga, twenty-one ako. Iniwan ko na, iniwan, iniwan ko na dagat
Si Pastor parang tumatanda, ano? Parang
Ah, iniwan mo na pangingisda.
nung ako'y tinawag na ng Panginoon sa ministry.
Pastor parang tumatanda.
Oo.
Last ko na, eighty, mga
Oo nga, no?
twenty...
eighty-six, uh, twenty anyos ako,
eighty-six.
Oo nga eh.
iniwan ko na pagdaragat.
Si Pastor no, parang tumatanda.
So ngayon, ngayon, pastor, ano ka na?
Grabe.
Nag, nag-ministry ka na?
Kasi nung nung twenty
Ah, matagal na, for almost
Oo.
sixteen, fifty-eight na yan. Ngayon, fifty-eight, fifty-eight pa rin eh.
uh, nineteen ninety, two thousand, two
Parang tumatanda, no? Nung twenty sixteen, fifty-eight na siya.
Oh.
thousand ten, two thousand twenty, for almost thirty-three years na ako
Eh ngayon, twenty twenty-three na, fifty-eight pa rin. Hindi tumatanda eh.
thirty-three years.
Hindi kasi, ako siya.
sa ministry.
Yan.
Birthday niya, February twenty-nine.
Congrats, pastor.
<laughs> Five years.
Ayan.
Uh,
Ayun.
<laughs>
So guys, ito pa yung
uh, from, ano, from fisher, uh, from
fisherman.
Ako, narinig tayo at sa vlog ni Raymond.
fisherman to fishers of men.
Napakaganda nga ng kanila eh.
Ayun.
Mula sa pangisda ng sa dagat tungo sa
Pero, pero maganda yon. At least, ano. Sorry Raymond, narinig pala kami.
Napakaganda ng kanya ngayon.
pangisda, yung I will make you fishers of men, sabi ni Christ.
Grabe naman lang. Grabe naman import natin.
Yes, yes. Kumbaga para parang parang ang buhay mo, ang istorya ng buhay mo, pastor, parang buhay ni San Pedro ba 'yon?
Ah, ayan.
Fisherman to, oo.
Yung mga, yung mga alagad, uh, mga mangisda,
Sabi kanina. Oo, yung, kasi yung, yung lakad mo raw kanina,
Sino ba?
tinawag ng Panginoon, ang sabi ng Panginoon, ngayon din, kayo, kayong mamalakayan ng tao.
ganun daw. Sabi ng mga bata. Sabi kanina ng mga bata, lakas kasi yung lakad daw niya gano'n, no?
Yung.
Iniwan nila ang lahat
Huwag mangingiam.
Huwag mo alin daw ikaw.
at sumunod kay Jesus. Parang ganun din ako.
Yung. Yes.
Nung sinabi ng Panginoon na uh, sumunod kayo sa akin, follow me, and I will make you fishers of men.
Hindi, malakas lang yan.
Kaya ko yung mamalakay ng tao.
Pagka malakas, ano, malakas talaga.
Ang sabi ng Bible, iniwan nila ang lahat at
Yung bata, yung dalawang bata na
Ibig sabihin, hindi nagsisinungaling talaga mga
sumunod kay Jesus.
Yes.
bata.
Ano yung iniwan nila yung lahat? Iniwan nila yung bangka, iniwan nila yung
Yung perspective mo na una agad na,
pakita
sagwan,
kung ano yung
agad sa'yo, ba't ganun?
iniwan, iniwan nila yung net.
tingin agad yon. Pero ang mali lang doon, baka yung, yung,
Totally, sumunod sila sa
Tapos, tapos
yung output.
panawagan ng Panginoong Jesus.
ang mapagkamalan shooter si Reyman, hindi si Toto.
Bilang mamalakay ng tao, fishers of men.
Tingin ko shooter siguro to. Kasi lagi may ako cellphone eh.
Parang ganun din yung similarity ng buhay ko.
Ah.
Kam kamada kamada natin oh.
Uh, way back nineteen eighty, uh, way back nineteen eighty, grade six ako, nagdadagat na ako.
Ibig sabihin, nagkakamali na talaga mga bata ngayon.
Then after noon, tinawag ako. Uh, eighty-seven, nag-commit ako sa Panginoon, iniwan ko na.
Ilang oras biyahe niya?
Yun, ayun.
Totally.
Ano dala nyo?
Thank you, thank you, Pastor. So guys, yan po ang buhay ni Pastor uh, Marcelo Alinsunurin. Ayan. Shoutout nyo po yung ano, mga churchmate nyo po.
Uh, shout out sa Ragatan Christian Church, sa mga kapatiran na patuloy na sumusuporta, especially sa Lodi team.
Yun. Yun, thank you, thank you, Pastor.
Salamat sa Lodi at nakarating kayo sa aming ano, sa aking bayan sinilangan.
<laughs>
Thank you, Pastor.
Yes, yes.
Ayun. Pangarap to ni Pastor eh. Mapunta tayo dyan.
Pangarap ni Pastor, oh.
A dream come true,
Ayun, ah, tama.
Yes.
makarating kayo dito.
Picturean ko kayo mga Lodi. Ayan. Picturean ko kayo, Lodi.
Ha?
Picturean ko kayo nila, Pastor.
Sige, sige.
Lodi, Lodi, picturean ko kayo ni Pastor.
Mga two years, two years ago, no?
Ayan.
Mga two years ago to, nangyari.
Mark. Ayan, ready. One, two, three.
Milo, si Milo, Milo, dito, Milo.
Ayan, isa pa. Milo.
Ito, nakatupad pa.
Ayan. Ayan, yan.
Ito, ito, ayan oh.
Keto, keto.
Mga,
Ayan. Ready. One, two, three. Yun.
sabi ko,
Ah, tapos ka na mag-interview, no, Lodi Reyman.
Mm.
So, anong masasabi mo sa harap ng camera? At, oh, yun, napakaganda po na sinabi niya, no?
Ayun po.
Napaka, ano, motivational, napakahaba.
<laughs> Ang puta nga, lupit. Ayun.
Ilang oras yun.
Grabe.
So, yun. So, salamat po.
Puta, nabigla ako dun ah.
Okay, oh, shout out.
<laughs>